Dito, no, sa may ah, Abad Santos, no, sa may ah, Lorenzo Street, no, malapit sa may ah, Bangbang, uh, Tayuman. So mapapansin nyo, dito na tayo sa may malapit sa L R T, sa may Apollo Street, no. So, ayun, no, tuloy pa rin yung mga motor. Ako, tinulak ko na lang ah, pagdating na, ano. Grabe ang taas ng baha, hindi kinaya ng motor natin, kaya tinulak ko na lang. So iba nakipagsapalaran pa rin, ay pa, naghanap buhay pa rin, ano? Tricycle para may pangkain sa pamilya, no? So mag-iingat tayo guys, ano, sa kalsada, lalo na pagdaan sa may uh, top. Pagdating mo ng uh, Nakpil, Malvar, Pedro Gil, uh, Ayala Boulevard, napakataas ng baha, kaya iwas po tayo dyan. So maraming salamat guys sa mapagpalang araw. Ito po si Boss Marlon Ocampo Vlog. Ayan, ano. Good morning po sa inyo lahat.